Ito mga kabukid, ito po yung lugar ng Maasin City, kung saan dito tayo lumaki, dito tayo sinilang at lumaki, nawala, bumalik ang buhay natin dito. Yan. Ito po yung project ng ating mga nakaupo na opisyalis dito sa, sa siyudad ng Maasin City. Ah, ni, ni Governor Damian Mercado, Congressman Oging Mercado, at sa ating Madam Los Mayora Mercado. Isa po ito sa kanilang mga layunin na project kung saan uh, proteksyon sa Maasin City kanilang ginagawa, no? Para sa kauunlad ng sambayan ng Pilipino dito sa Maasin City area, no? Sa Maasin Southern Leyte City. Oh, ito po yung ginawa nito. Ito po yung ano, flood control, kung saan ang tubig ng karagatan hindi po makakapasok doon sa may sentro. Yan, sentro ng yan, yung may area na yan. Ito po yung, mm, di ba, ang baba na masyado. Oh, oh, dito mataas yung harang, no, harang. Tapos ang kagandahan nito, mga kabu- kabukid, mayroong parang lakaran ng tao, walk. Parang biwalk, no? At itong mga nakatayo na to, ilaw ito. Solar panel to. Grabe, wala na pong gastos ang gobyerno sa ano, sa bayaran ng kuryente. Mga solar po ang ginagamit dito. Pag umikot, ito doon sa dulo na yan, yun yung pier, no? Pag umikot yan dito, karagatan yan. Yan yung mga barko, oh. Ano, sa gitna ng barko, oh. Ano, may bar- barko nakaparking. Tapos pag ikot mo dito, makikita mo naman dito yung bagong ginawa na ni Gov na pinapalaki, no? Tambak, no? Pinalaki nila ang area ng Maasin City na hindi tayo alam kung baka commercial na naman yung gagawin nila, no? Grabe talagang ginawa nila ang kagandahan, ikaganda ng Maasin City, Maasin City, ikaunlad sa mga mamamayan ng Maasin City, no? Yan, no? Laki niyan. Mm. Pinapatambakan nila yan. Hindi tayo alam yung commercial o kaya park. Wow, napakadabis talaga ang pamumuno ng ating gobernador at ating congressman at ating mayora Los Mercado dito sa Maasin City. Yan. Yan po yung, yan sa likod na yan, yun po yung mga, yan, eskwelahan yan, doon sa mga yun, yun ang munisipyo. Sa likod niyan, nandiyan po ang katedral ng Maasin City. Yung park, no? Oh, sa likod niyan. Yung, yung plaza. Hmm. Yan po yung simbahan na yun na talagang panahon pa ni Hapon, no? Panahon pa ng Hapon, simbahan na yan. Hmm. Yan. Yan, yan. Ang ganda, binuldos naman sa baba. Tapos mayroong biwok dito sa taas. Ang ganda. Yan.
Tapos ikot ka dito uli. Yan. Puro solar yan po yan. Hanggang kabilang dulo. O, ngayon, nandito, nandito tayo sa gitna, no? Yan, dulo yan. Eh, sa tinatayuan natin, bibilang tayo dito, babalikan tayo ng ganun. Yan, yun naman yung dulo. Oh. Oh, oh. Yun naman yung dulo. Grabe talaga ang ginawa ng ating uh, nakaupo sa Maasin City. Oh, I love you all. I love you all. I love you, Congressman Mercado. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang pagbibigay suporta at paglilingkod sa sambayanan ng Pilipino ng Maasin City. Gob at Madam Luz Mercado, shout out po sa inyo lahat. God bless po. Sana po ipagpatuloy niyo pa at nasa mabuti tayong kalagayan para magampanan pa natin tungkulin sa paglingkod ng buong katapatan sa ating mamamayang lalawigan ng Maasin City. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Maasinhon. Oh, ito po yung tubig ngayon, mababaw ngayon. Oh. Makikita yung buhangin. Oh. Yan. Yan, oh, may tao naglalakad, oh, kasi mababaw lang. Yun po yung nanghuhuli ng kinason. Hmm. May isda pa oh. Isda oh. Oh. Ba't anong ibang? Ang daming kulay na isda oh. Nakita nyo, no? Nakita nyo isda? Oo, ayun oh. Oh. Lumalangoy-langoy oh. Oh. Mayroong guhit yung katawan. Oo. Oo. Ano. Yan. Yun oh, namasol oh. Namasol yung tao. Oh. Yan. Puntahan natin. Namasol siya oh. Yan. Ganda na nakuha niya yung mga nahuhuli niya, no? Isda. Yan ang mga bulldozer, oh, nakatam nakatambay, oh. Yan. Kasi, ah, ayan, oh, break time pa. Ayan. Yan, ang area ng Maasin City. Yan. Yan po yung, uh, ito naman yung ano ng ano, Metro Mall. Oh, Gaisano, Gaisano Mall. Metro Mall. Metro. Yan, pinalaki, pinalapad, yun, may operasyon pa, oh, yan, oh, yan, oh. Yan, oh. Yan, mulang dito sa kalahati mo na yan dito, hanggang doon. Wow, sarap. Okay. Shout out po sa inyo lahat, mga kabukid. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagbibigay suporta sa Cris M T V at sa ating Facebook page, Chris Misoles. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Daghang salamat sa taga Maasinhon. Ah, shout out po sa Inapong Gamay, Maasin City. Shout out po sa lahat ng barangay sa Maasin City. Inapunda ko, Lundag, San Agustin, ah, Pinaskuhan, Nunok, Iladya, Tagpaadyaw, Kabagjangan, Lower Pansahan, Santa Cruz, Acacia, Bantig, San Jose, Kabaskan, Basak, Malapok Norte, Malapok Sur, shout out po sa lahat ng barangay. Ang dami ng barangay, hindi ko na ma- matabang og bigkas, no? Sa dami ng barangay. Okay, sa out sa inyo lahat. Ingat-ingat po. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagbibigay suporta sa CRIS M T V. Hi, hello, taga Maasinhon. Maraming salamat sa inyo lahat. Bye-bye.